Ah, before ta magsugod, basig naa kay ganahan shout out.
Shout out.
<laughs> Sige, continue, continue.
Dito. Kuan na shout out ko ni Daita. <laughs> Daita, Jonah May, og Charis <laughs> dito unan.
Mara?
Maora.
Okay, ah, unang pangutana. Gwapo ko? Bitaw, joke.
Kapal ng mukha mo.
<laughs> Bitaw, unsa nga nimo?
Jane Furog.
Jane Forog. Taga des amin ni si Jane Forog.
Taga Poblacion.
Blessed.
Padong San Francisco.
Ah, okay.
Okay.
Nganong nabot di ka diri si side?
Wala, laag-laag.
Lag. Nanahin kasi mama.
Wa man ang mama dire.
Ah, oh, ang mama diri. Ah, lala.
Lola na nanghin ko.
Ah, may nan. Um, unsa man single ka or taken?
Single.
Ingon na ako no kayo ingon sila.
Wa, oy.
Na ano wo? Sabi tayo. Kanang kumusta ang kinabuhi nga single?
Okay ra man. <laughs>
Kasi ko to, chill ra gud. <laughs> So, okay ra?
Okay.
Okay ra. Amen an. Um, feel nimo asa may mas nindot, naay uyab or walay uyab?
Way uyab.
Nganong nakaingon mo kana?
Kay kung na kay uyab kay di makasugtan mo lang niya. May pahong mama musugot niya siya kay kuan. Kanan di <laughs> murag siya kuan. <laughs> Nag-anak na ako.
Stop it. Get some help.
<laughs> Oo.
<laughs> Unsay kunik ka?
Kasi katawa, katawa ng apil no nimo. <laughs> Di ba na yung ka-single ka?
Mm.
Ah, ato lang ingnon. Niabot ang panahon nga ready na ka mosulod og usa ka relasyon. Unsa po'y gipangita nimo sa usa ka lalaki?
Kuan kanang Maginoo nya taas niya kamo mo respeto.
Mora?
Simple ra.
Simple ra.
Mm.
Di ka ganahan og pinakakuan karon.
Tambok eh.
Di ka ganahan og kanang
Di kay ang nay uban gwapo nga kuan man dagag bisyo.
agawas anang gwapo, di ka ganahan og kanang loyal.
Oh, loyal. Oh.
Uh, no.
Apil na kay ma, di ba ang gusto sa usa ka tawo nga makauyab siya og sakto nga tawo nga gusto niya siya ra ang gihigugma, di ba?
<laughs> Mm.
Apil na kay mao man importante, di ba? Sakto no? Correct.
God damn.
<laughs>
<laughs> So, um kanang if ever maabot, I mean if ever na anay nanguyab nimo, unsa mang paagi nga buhaton sa lalaki para ipakita niya nga nahigugma siya? Unsa man?
Unsa man ha? Unsa ya?
Unsa mang buhaton sa lalaki nga I mean unsa iyang unsa ang gusto nimo nga buhaton sa lalaki para ipa-feel niya nimo nga love siya?
Di ka nang di pa man jud di pa man jud ko ready nang uyab.
Love ka niya ana.
Dinala ko po.
Wala, as if lang ba? As if lang.
Kuan kanang magpaabot siya na. <laughs> Kung ako kung kanusan ho siya sugton, kung loyal yun siya sa ah.
Ana.
Uy, uy, sana all.
Ah, mora kanang dili ka ganahan.
Ba?
Ah, ganahan ka kuan kanang atagan kag buwak sa laki nya.
Di di sa ako ganahan magpahinga na.
Mo ask mas mo ask og permission nga manguyab siya nimo tas moadto siya sa balay, di ka ganahan nana nga tagi. Di. Unsa imong gusto kanang chat-chat lang?
Hmm.
Hmm?
Panag sagod ya meet sad.
<laughs> Okay, okay. <laughs> Okay.
Okay.
Ah, mora siguro to sige. Thank you, thank you.